So hi guys, for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano makakuha ng libreng product sa Lazada gamit lang ang coins. So tuturuan ko kayo kung paano mag-collect ng coins. Yes, tama ang rinig ninyo, makakakuha tayo ng libreng product sa Lazada gamit lang ang coins. So ito ang sample ng mga nakuha kong free product sa Lazada. At kung hindi ka man makakakuha ng free, malaki pa rin ang masisave mo kapag nag-check out ka kasi ikakaltas nila yon sa coins. Pero depende pa rin yon kung magkano ang coins na naipon mo. Alam nyo guys, marami pang hindi nakakaalam about dito sa coins ni Lazada. Bago tayo mag-start guys, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pasubscribe naman para lagi kayong updated kapag may bago akong tutorial video na i-upload. So start na tayo guys, i-open nyo ang Lazada app nyo. Tapos dito sa baba may account, i-click nyo. Tapos dito sa taas may coins, i-click nyo yan. So ayan guys, nakakulik na ako kanina ha. Pero hindi ko tinuloy kasi nga gagawan ko siya ng tutorial. So i-click nyo lang yan. Basta may nakalagay dyan, i-click nyo. Tapos after nyo maklik, meron kayong eighty coins or minsan sixty coins. Tapos after nyan, i-click nyo ang get more para makapag-collect pa kayo ng marami. Tingnan nyo yung coins ko sa ibabaw. Meron akong thirty-five thousand. So, equivalent niya, three thousand five hundred. O, diba kapag nag-check out ka, malaki talaga ang masisave mo. Minsan talaga may libre. Makaka-zero ka talaga. As in, pati shipping fee, free. So, i-click nyo ang get more. So, ang gagawin nyo lang, sundan nyo lang lahat ng sinasabi dyan para makuha nyo yung coins. So, kunyari ito. So, kunyari ito. Ayan, browse last flash page, fourteen seconds. So, i-click nyo ang go. So, mag-wait lang kayo dyan ng ten seconds. O, after ng ten seconds, meron ka ng coins. O, meron ka ng sixty coins. So, back tayo. O, diba? Pwede mo na siyang i-claim. So, ganun lang ang gagawin ninyo hanggang matapos yan lahat. So, pag okay na yan lahat, pwede nyo nang i-claim. I-click nyo lang ang claim. Diba? Malaki ang makukuha nyong coins kapag araw-araw kayong nagko-collect. Ayan, i-claim nyo lang yan. So, dito sa taas, makikita nyo dyan kung magkano na ang coins na nakulik ninyo. So, dito sa baba, ayan, nandyan ang mga products, makikita nyo na mura na lang. Mura nyo nang makukuha. Minsan dyan may magze-zero talaga. Kaya makakakuha ka talaga ng free dito sa Lazada. Basta mag-collect lang kayo na mag-collect ng coins. So, kunyari guys, ito, five hundred thirty-nine pesos. So, kapag i-check out nyo yan, ayan.
So dito sa baba makikita nyo, ang coins na kaltas sa kanya ay four hundred pesos. O diba, malaki talaga ang matitipid ninyo gamit ang coins. Kaya mag-collect ng mag-collect lang kayo dyan everyday ng coins sa Lazada para makakasave kayo at minsan pa makakakuha pa kayo ng free. So magkano na lang? one hundred seventy-four pesos na lang. O diba, malaki talaga ang masisave mo. So ipapakita ko sa inyo ngayon na may nag-zero talaga sa account ko. Ito kasing account na ginagamit ko, account to ng asawa ko. So ito naman yung akin na may nag-zero. So kapag i-check out ko yan, wala talaga akong babayaran kahit shipping fee. Zero talaga. So guys, kung gusto nyo makakuha ng libreng product sa Lazada, mag-collect ng mag-collect lang kayo dyan ng coins araw-araw at ipunin nyo. Kapag malaki na yan at aabot na ng thirty K plus, dyan na lalabas ang libreng products. As in, zero talaga, wala kang babayaran kahit piso. Kahit shipping fee, wala. So that's it guys for today's video. Sana nasundan nyo ang tutorial ko. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching!